I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Yan po. Day, tabangan na itong dala, Debbie. Butang sa, ha? Tulungan natin. Yan po, ayaw po ni Nining magpatulong. So, nakita ko lang mga kabro. Nadaanan ko rin. Yan, tingnan po natin ang kalagayan nila. Kasi napakalayo po. Yan, sinamahan ko na lang dito para makita ko po yung kalagayan nila.
Okay?
Hello.
Ah.
Ate.
Ah.
Kumusta? Inyo yung balay, ate?
Amo ano?
Ha?
Amo ani balay.
Hmm. Pangalan mo, ate?
Elma.
Elma.
Hmm.
So, Elma. Saan po ba ang asawa ninyo?
Wala na, nangabit man.
Ha?
Nangabit as as lae.
Nangapit?
Biyaan man.
Nandun na sa iba?
Oh.
Mayroon ng ibang kasama?
Oh, may hmm. Meron na iba.
Ganun po ba? So, ilan po ba ang anak ninyo, ate?
Lima.
Lima?
Sa grade seven pa akong kamagwangan.
Grade seven?
Oh. Lima ako anak.
Hmm.
Usa akong laki na ba.
Ganun po ba?
Ali, day! Day, day. Kamu ko, oh, dali. Ito. Isa bata.
Ayan, ito po yung bahay nila mga kabro. Pakaliit lang at saka yung dingding ay gawa lang sa dahon ng buli. Sabi ni ate ay iniwanan daw siya ng asawa niya. May kasama ng iba. So lima po ang anak ni ate. Saka Nag-aaral pa. Ilang taon na ang panganay mo ate? Pila na edad sa imong kamagwangan?
Kuan, thirteen.
thirteen. Unsa nang grade sa school? Unsa nang grado sa school?
Grade seven.
Grade seven.
Kani, oh, wala. Oh.
Oh.
Dali dai. Usa.
Ito?
Kani eight ang edad.
Pangilan mo to? eight.
Para katong naglunod kay ten.
Pangalawa?
Dalawa to.
Pangalawa?
Hmm. Kani tulo.
Ano po ba? At saka pangatlo, apat.
Tatlo. Kani kaapat. Nang babaeng gamay.
Yung itong babae, kalima na eh.
Kalima ang lalaki. Hmm.
Yan, napakaliit pa. So ano po ba ang uh, hanap buhay ninyo ate?
Kay
Saan inyong
hmm, kuan ra. Uma-uma rin taon.
uma-uma, magsasaka?
Hmm.
Hello Inday. Nagsaing ka? Inday. Yan, nagsaing si Inday. Mais po ba? Mais yung sinasaing mo, Inday?
Hmm.
Yan, bigas na mais po yung sinasaing ni pangalan mo, Inday?
Mia.
Mia?
Mi amor El.
Nag-aaral ka ba? Nag-eskwela ka? Yan, bak bakit, ah, uh, ba't, ah, uh, nandito ka ngayon? Wala ba kayong pasok? Wala mo'y klase ka ron?
Hapdira.
Half day lang? Hindi pa ba whole day yung klase ninyo?
Hindi pa. Hindi.
Hmm. Yan po. Ano pong ulam ninyo, Inday?
Utan lang.
Ha?
Hindi na rin utan.
Mag maggulay pa kayo?
Magulay pa.
Mayroon ba kayong mga gulay?
Pan, malunggay.
Ate? Ha?
Malunggay lang.
Malunggay? Yan, napakarami pong anak ninyo, ate. Lima.
Lima.
So, saan ba kinukuha ninyo ang pang-araw-araw ninyo na pang ano, pang bigas-bigas?
Manguan na, mangutang rami sa tindahan. O, mm, nami bayranan lang yun.
Mangutang? Paano ang pagbayad, ate?
Ani, release na mo sa four piece.
Ah, membro po kayo sa Purpose. Ganun po ba? Mabuti na lang na ano kayo, napasok kayo sa Purpose, no?
Kay, di mo ko kahimo pagtrabaho kay nabughat man ko. Ang nakoy gibuhat ko diyan, may sis akong matres ba.
Ah, ano po ba? Ah, meron kang si sa matris.
Di ko kahimo sa pagkuan, wa kay kusog, kuwang ko kusog.
Yan. Hmm, ganun po ba? So, magpapadala ba ang asawa mo dito?
Wala na.
Wala nang sustento sa mga anak mo?
Wala na karon, wala man trabaho.
Wala na silang trabaho. Bakit pa nahinto sa trabaho? Bakit wala nang trabaho?
Drive man na siya og tricycle.
Pampasahero?
Hmm, ya mingaw hmm, tricycle.
Tricycle lang?
Mingaw man kuno.
Hmm.
Asa kuan.
Bakit pa kayo iniwan ate?
Lang.
Ha?
Okay.
Hindi mo alam? Siguro hindi mo nilalambing si mister.
Ada siya sa kuan ay tintar sa babae.
Ah,
Tintar siya sa babae gyud.
natintal.
<laughs> Natintar sa kuan.
Yan. Yung mga anak mo medyo, yung mga anak mo mga maliliit pa, sobrang kawawa naman.
Hmm.
Nag-aaral pa sila lahat, nag-eskwela sila tanan.
Dikir na akong kamanghuran.
Yung bunso mo daycare.
Oh. Manabang rami sanggi, unay magsanggi.
Ah.
Nanguma-uma ka na Mo gitanom saging mao na.
Tutulong-tulong na kayo pag may nag-ani ng mais, mani, ganon.
Mani, uh, mangnabang mm,
So, yun lang ano ninyo, pinagkukunan ng
nabang nami. Tanom mig saging wa pa wa pa.
pagkain. Tatanim rin kayo ng saging. May bunga na ba? Wala.
Ah, wala pa ay. Aw na didto katong kuan tag na nabunga rin
Hmm. Pangalan mo ulit ate? Il Ilma?
Elma
Ilang taon ka na? Ilang edad mo?
forty-one.
forty-one?
Mm.
Mabuti na lang hindi ka nakahanap ng bagong kuan.
Ay ko na kapoy.
Asawa.
Dili na. Daghan akong anak, siya la nala ako atimanon.
Oh, hindi na. Oh. Oh, pangalan mo, Inday?
Pangalan day.
Maisel.
Oh, Maisel ni amo.
Yung pang-apat.
Day, Mimi. Dun. My love Joy.
Lovejoy, yung bunso.
Miko Junior.
Parang insik yung ano, bunso mo.
Miko. Dito. Miko Junior.
Halika, mag-bless kayo ni Kuya.
Hmm, please din pa. Lakaw ato.
Sige na.
Dali ba? Amin, amin ako ya. Uban ni day. Sige dayon kay picturan man ka.
Yan po. Insik po yung bunso ni ate.
Liwat na si ang papa. Bro, bro.
Yan. Ah, wag mo lang pilitin ate.
Ila, masuko man.
Yan, ah, ito po yung ano nila, sahig.
Kuan.
Pinagtagpi-tagpi lang na kustanyera.
Malam malamping na.
Balat ng uh, niyog.
Niyog na.
Balat sa ano, puno ng niyog. Bigas ninyo, may meron pa ba?
Wala na kay last na to niya gilunod dara ang mangutang na pud may ugma.
Ha? Mo ba? Wala na kayong bigas?
Wa pa man among por wala pa man among purpose god, wa pa nag-release.
Oh, kailan pa kayo makakapag ano? Ah, uh, cash out sa
Karon man buwana ang schedule. Karon ang buwana pero wala pa. Hapit na guro. Wa pa man nag-schedule.
kailan pa kayo makakuha sa purpose, makapag withdraw ng wala pa schedule?
Wala, wala pa may schedule. Karon guro basi mahinapos to.
Ah, ganun po ba? So hindi pa dumating yung panganay mo? Babae ba yung panganay mo?
Wala, oh, bye-bye. Hapit na hapon hapon man sila buya.
Hmm, ganun po ba? Ah, ito po lahat yung mga anak ni ate. Siya lang po ang nagtataguyod kasi iniwan po siya sa kanyang asawa. At si ate ay may karamdaman pa. Yan, ang kabubuhay, ang hanap buhay po ni ate ay pagsasaka lang ate, no? Minsan tutulong din kayo sa pag-ani ng mais, mani. Saka nag-aaral pa yung mga anak niya. Yan, mga maliliit pa po. Yan. Yung panganay po, ah, uh,
Wala pa, wala.
trese po yung edad, nasa school pa. Hindi pa dumating.
Saka nakapagsaing na po sila. Naabutan ko pong nagsaing. Sino bang nagsaing kanina? Si Mi Amor?
Mi Amor Elma.
Ha?
Mi Amor Elma.
Wow, ang ganda ng pangalan niya. Mi Amor Elma.
<laughs> Gisumpay ako nga.
Ah, Elma ka no?
Mi Amor na siya. Ah, gisumpay ako nga siya.
Elma.
Mi Amor.
Yan po si ate.
Nya. Kana Mia ang angga niya.
Oh, Mia, yung ano niya, palayaw.
Mm.
At saka yung sunod ni Amor, Marcel.
Kato myself.
Ilang taon ka na, Marcel?
Eight.
Eight. Si May kay ten.
Oh, kana. My love Joy.
Siya, si Lovejoy, seven.
Seven.
Saka yung bunso, yan, in six bunso, oh.
Four. Four. Four.
Oh, four. Yan. Kasi lang ba kayo dito sa bahay ninyo, ate?
Mm.
Parang napansin ko, parang maliit lang.
Mm.
Yan po, oh.
Daghang noog imbitay.
Saka ang daming mga sampay, ate.
Wala may kasudlan ay.
Walang, walang masisidlan.
Wala gyud. Sako lang.
O walang pambili ng sabon. Ate? Yan, natatawa po si ate.
Nilabhan na siya. Gilabhan na gisampay.
Yan. Sampay lang.
<laughs> Gilabhan naman na.
Ah, nalaban kaso lang walang masudlan.
Oh, <laughs> wala ko.
Ah, <laughs> ganon po ba? Akala ko, bulingon ate. <laughs> Yan po, masayahin po sila mga kabro. Kahit may, kahit walang bigas. Yan po. Masiyahin lang. Si Bunso, yan, uminom. Yan, may ilaw po ba kayo ate? Nami suga sa gabi ate?
Ngira.
O, sa, inyo ane?
Kunik ra dito, dili. Nagkunik ra ming mama.
Ah, yung nanay mo nandun.
Kunik ra dito. Oh, kunik ra mi dito, sir.
Malaki naman ang bahay ng nanay mo.
Mm. Okay.
Oh, hindi ba minsan hindi ba nagsuporta ang nanay mo? Hindi ba siya bumibigay?
Muhat.
Bumibigay rin.
Muhatag po, muhatag.
Nagbigay-bigay rin ng pagkain.
Hmm, pagkain. Hmm.
Ganun po ba?
Naglisod po na akong nanay, nangumaraw na.
Ah,
Uma lang.
ano lang ang hanap buhay ng mama mo?
Uma.
Pagsasaka lang.
Iya, duha naman lang na iyang na suhito daw. Nag-umara sila ba?
Hmm.
Di oh, iyang duha minyo na ang duha.
Dalawa na lang sila. Saan ba ang mga anak niya? Ah, may asawa na rin.
Ya na siya duha na bilin dalaga ulitaw, nagtrab nara po sa uma, trabaho ra.
Ah. Ah. Ganun po ba?
Mm.
So, okay lang ba ate na sa dami mong mga anak, ah, okay lang ba ang kwan? Hindi ba kayo nahihirapan? Wala mo naka, wala ka naka problema?
Problema sir, ang pagkaon mga palitunon na sa eskwelahan.
Mga gamit, ano ba sila yung mga gamit sa eskwelahan?
Oo.
Mayroon na silang mga gamit sa eskwelahan.
Wala pa makumpleto sir, oh, di pa di kuwang ang among madali
Wala ba na kompleto? Ano ang ano ba ang sinisiguro mo sa pagbili?
ang mga bigas.
Mga bigas.
Mm. Para lang mga nay makaon.
Minsan, meron ba silang may ulam?
Man
Naa ba sila sudan sa
say wala intawon mag-utan na lagi ni sir.
ano ba?
Mao ra na ang madali.
Sobrang kawawa naman ng mga <laughs> bata ni Ate Elma.
Say tuslo lagi asin. Asin lang tuslo parang parat.
Ha?
Ba ba.
Asin lang ito slo para maparat ang baba.
Oh, say.
Ganun po ba? Yan si Ate Il- Ilma, masayahin, parang, parang walang problema.
Lisod man.
<laughs> Dinadaan lang sa ah, tawa-tawa minsan, no?
Hmm. Hmm, kay ato ikuan dibdib na to makita may maamong.
Hindi na lang idibdib ni ate. Oh, oo. Lalo tayong magkasakit ate, no? Pag idibdib natin.
Hmm.
Mabuti na yung idaan na lang natin sa ah, tawa-tawa.
Dugay na man ko naglubog man ko. Upat ka tuig man ko naglubog diri sa amo.
Ha? Apat na taon kang nakahiga.
Mm. Karon bagay ko ni gawas-gawas.
Bakit? Ano bang sakit mo ate? Sa may mo sakit?
Na ako noy disease akong matres din.
May sis sa matris mo.
Mura gibarang ko atong babae ko.
Di parang <laughs> Nako, naniniwala ka pa sa <laughs> mutuo sa ka na ate.
Yeah. Mata nagpa mm, nagpatambal ko sa Binisaya mo to. Tapod ko.
Barang. Ha?
Sila ambot lang. Unsa to?
Siguro ate, hindi ka nananalig sa Panginoon. Kaya ka naniniwala sa mga ganyan.
Kung unsa man di, lagi barang ko no.
Salig lang sa atong Ginoo kasi ay pinakagamahanan sa tanan, may makalabaw.
Nang ah mao sad mo lagi.
Kung mayroon ka mang karamdaman, hindi yan barang, kundi ah, sakit yan sa inyo na mayroon kayong sakit talaga kasi tayo mga tao, mayroon tayong nakatadhana ng mga sakit o hanggang o kailan hanggang kailan lang ba yung buhay natin, ganyan.
Oo, na. Tiguang naman ta tatay.
So magpray lang tayo na mahaba-habaan pa yung buhay natin para maalagaan po, mo pa yung mga anak mo, no? Kasi sobrang maliliit pa. Saka ang edad mo ay forty-one.
Hmm.
Bati lang kita, huwag tayong susuko. Yan ate. Uh, laban lang tayo sa buhay ate, huwag na tayong susuko ha.
Hmm.
Kung yan, pag lumalaki ng mga anak mo, mag, kapag trabaho na, magkaroon na sila ng trabaho, kakatulong na yan sa inyo, diba? Kasi lima sila. Si Bunso, oh. Insik.
Hmm.
Insik si Bunso. Hmm. Yan po. So ngayon ate, meron pa akong ibibigay sa inyo.
Unsa day na? Unsa day na?
Pilit mang itinatago ni ate ang kanyang saloobin pero bakas sa kanyang mukha ang kalungkutan na wala ng katuwang sa buhay sa pag-aaruga sa kanyang mga anak, lalo na't nag-aaral pa ang mga ito. Munting ayuda para sa kanila pero hindi dito magtatapos. Mayroon tayong part two, abangan ninyo. Sila po ang pamilyang hinahanap namin, kaya hindi pwede na hindi natin na pasayahin ulit. Kaya abangan ninyo ang susunod na yugto ng aming uh, video, ang aming uh, sorpresa.
Salamat kayo sir sa imong gihatag nga gamay nga. Dako naman ni sir ay.
Ha?
Dako na ni para sa ako.
Ayan, pagpasensyaan niyo lang ate.
Salamat kay sir.
Hmm, walang anuman.
Palit mi bugas. Palit na nimo bugas.
Yan po. Hmm. Yan. Sige, mag-aral po kayo ng mabuti ha, mga bata. Para makapagtapos kayo, maahon tayo sa ano, kahirapan. Diba? Po bang mensahe ninyo sa sa asawa mo ate?
Ako ang tang gusto nga mosuporta siya sir sa akong mga anak.
Oo. Kasi napakaliit pa po no, ng mga anak niya.
Kay gagmay pa akong mga anak ba.
Yan po ang gusto ni Ate Ilma mga kabro, na masuportahan po sa kanyang asawa ang mga anak niya po na mga maliliit pa. Saka nag-aaral pa. Kailangan pa talaga ng ano, suporta sa papa, no? Hmm. Luto na yung kwan dahil lungagan. Pagdakop nagmanok dito kaya ito. <laughs>
Wala man man.
Luto na inday. Bili kayong ng ulam ha. Palit mo sudan. Ha? Mia. May. Sige ate, di na ako magdugay. Ha? Oo, oh, walang anuman.